Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Oh, yan, tingnan natin yung ano natin, yung mga tanim natin sa likod. <laughs> Kahapon pala. Ayan, naano na natin yung tanim natin. Dito. Nayari na natin yung ano natin, yung tanim natin. Hindi pala nayari. Naubos na natin yung punla. Doon sa ano natin, doon sa tawag dito. Yung mga panigang natin kaso nagkulang ng halos isang tray. Tapos may nakita tayong ibang ano, napuputol. Napuputol yung mga ano natin, napuputol yung mga, may nagpuputol ng mga punla. Mga natanim natin. Okay, mag-i-spray muna tayo ngayong umaga. O kukuha sana tayo ng ano, kukuha tayo ng punla ngayong umaga kaso walang motor. Wala tayong gagamitin motor. Mag-i-spray muna tayo ngayong umaga. O tingnan din natin mamaya, update natin yung mga una nating tanim na panigang sa katalbusin. Tapos yung ano nga, kahapon natapos na tayo. Nagpatulong tayo kay ano kahapon maglagay ng plastic kay Cleo. O tapos nakatanim tayo ng ano kahapon ng hapon, alas 3. O hindi pa natin nagagawa yung ano natin. Yung isang ano natin, yung isang power spray, yung 4 stroke. Yung 2 stroke lang to. Ito na muna gagamitin natin yung 2 stroke. Ay. Yan mga boss. Mag-spray na muna tayo. Dami pumuputol ng ano. Pumuputol yung mga bagong tanim natin. Saka ano, tawag dito. Yung ano natin, yung mga talbusin natin nangungulat. Yan muna natin. Dumalang yung pag-spray natin. Pero ngayon siguro baka magiging madalas na yung pag-spray natin. Kailangan maano yung mga halaman natin. Kailangan maalagaan. Kailangan din ito maano. Kapag ano tayo ng mga gamot.
Ayan mga boss, na. Ayan dito. Ano yung ano natin? Pangalawang karga. Pangalawang karga. Ano nga pala mga boss, kapag kumuha tayong binhi, ano na siguro yung ano natin? Tari na lang. Para may tari din tayo. Kung sakali mang gumanda yung presyo ng tari, may ano tayong pipitasin tayong tari. Bali, isa't kalahati. <clears throat> Sabagay. Tapusin mo muna natin pag-spray. Mamaya na lang natin tingnan yung ano, yung mga ano natin. Tapusin na muna natin to. Para isang ano na lang. Isang buladas na lang. Yan mga boss, tapos na tayo. May sumobra tayo ng gamot. Iulit natin.
Ayan mga boss, tapos na tayo. Oh, may madalang na ano, namamatay sa ano, napuputol. Kaya nag-spray na rin tayo ng ano, sili. Tapos, pakita ko mga boss yung ano, kapag ano na, okay na sila. Kaso pag ano, pag mainit, kahapon mainit na mainit, medyo nasasaktan pa yung mga sili natin panigang. Pero ayun, ano na, buhay na buhay na sila pag maga. Pero pag mainit na mainit mga boss, ano, na ano pa rin yung ano nila, dahon nila. Nalalaglag pa rin. <clears throat> Pero basa pa naman yung ano, basa pa naman yung lupa. Oh, basa pa yung lupa. Oh. Basa. Paano kaya? Putol oh. Ay, may tama yung puno. <clears throat> Nasa may mga nakita natin na puputol. May iba may mga tama yung puno. Oh. Ano to? Ayan, ito mga boss oh. Putol. Yung mga sa ilalim yan. Kundi kang titik yan, ano, uod. Dami din palang ano. Kailangan makakuha ng panghulip. Mahuli pa na agad. Para di dumalang yung ano natin. Asan ba ba yan ano yan? Mga nakaputol. Ayun o. Ah, putol oh. Tama sa puno. Ewan natin kung makakapagpatubig tayo ngayon. Sa ibang lugar mga boss, ano, bumabaha. Dito sa atin halos isang buwan ng ano, kahit na umuulan, hindi ganun kalakas. Ano lang, parang binabasa lang yung lupa. Hindi talaga ganun kalakas. Ito po. Oh, putol.
Ano kaya to? Uod or kantitit? Kantitit. Kaya naobliga tayo mga ano boss na ano, pag-spray. Ano siguro to, mga isang tray na panghulip. Tapos isang tray dito. Doon sa tira pang di natapos. May ano pa dito mga boss eh. May isang ano pa di natapos dito eh. Isang tray. Binilang natin yung puno. Ayan. Bali, isang tray pa yan. Dalawang tudling, saka kaputol. Wala pang daling yun. Boss, tapos na nga tayo. Ayun, baka makabili muna tayo ano. Bibili muna tayo ng diesel. Wala tayong diesel. Baka kukuha na tayo ng ano, punla. Punla, punla. Sa bagay, may punla pa si ate dito. Tanong natin kung itatanim pa niya. Yan, mga boss. Nakakuha na tayo ng punla, isa't kalahati. So yung isang ano natin, yung isang tray, kumuha tayo ng ano, tare. Boss, baka gumanda yung presyo ng tare eh. Kahit isang ano lang, isang tray. Sabihin na natin kahit na makadalawang plastic lang yan, dalawang bag. O kung tig 1,000 na, pwede na. Ano yan, bali isang tray, saka kumuha pa tayo ng isa't kalahati, ay kalahating panigang. Pang ano natin doon sa mga nangaputol. Ay, nagluluto si Mrs. Boss, anong luto mo? Sinigang na native. You know? Tapos, sina ate, ayun. Nagluluto doon. Saka sina Boss Andy, nandyan na. Ayan na. Nagluluto sila. O tayo, tingnan muna natin yung ano. Ay, may makina natin. Umaandar na. Ay, tumutulo. Patutubigan ulit natin yung ano, yung panigang na natubigan ng isang araw. Mga boss. Malakas matuyo yung lupa. Kapag tanghalin tapat yung mga tanim natin. Laglag yung dahon. Saka yung ano din, yung kalamansi, pinapapatubig na rin ng nanay.
Ito mga boss yung ano natin kahapon, bagong tanim. Yan, basang-basa pero medyo nalalanta ng konti oh. Pero okay lang yan. Basa naman sila. Ang inaano natin dito, yung concern natin, yung nandito, yung sa ano, yung panigang na naunang naitanim. Babasahin natin ulit. Yan. Yan, ano naman din natin yan. Napatubigan, na-spray na rin natin kanina yan. Yan, basahin na natin ulit para magkalaban sa init. Yan. Hindi na muna natin yan yung tubig. Baga sa ano mga boss, sandali lang naman ding ano yan. Sandali na lang patubigan. Gawa nung basa na yung lupa. Yan. Lakas matuyo. Tuyo sa ilalim, sa taas, oh, pero sa ilalim basa pa oh. Babasain ulit natin. Oh, hindi sana natin mga boss, ayaw sana natin laging tinutubigan para yung damo hindi agad umusbong o hindi agad lumabong. O kaso kailangan nung ano, kailangan nung halaman natin yung sili. Tingnan mo mga boss yung ano, <laughs> kawawang tinitignan. Yun oh. Kaya naobliga tayong ano. Pero magpapaandar din sa tayo ng ano, ng makina. Sa kalamansi nga lang sana. Ayun yung kalamansi natin. Oh. Eh kaso unahin na natin to. Baga sa ano, sayang yung ano natin, yung pagod saka ano dito sa may panigang. Kung nalalanta sila ng gusto. Tignan mo mga boss yung ano, yung di na ganong naiinitan. Yung nakasilong sa tabi ng ano, kalamansi. Hindi sila ganong ka lungkot. Yun mga boss, tapos na yung ano na to, yung part na to, yung maiksi. O, magpapunta na tayo dito sa mahaba. Ano muna natin dito. Yan. Siguro pag natapos to, medyo mag-aano na ng konti yung mga ano niyan. Titibay na sa init. Kasi mga 4 na araw na yun. Yan, mabasa. Iwan muna natin dyan. Ayan. Uwi muna tayo sa bahay. Init. Mamaya, balik na lang tayo. Eh, nagluluto sila sa bahay mga boss sa konti salo-salo. Simpleng birthday celebration ni nanay. Ano na siya ngayon? 59. Yan. Happy, happy birthday sa nag-iisang Mami namin, sa nag-isang nanay namin. Happy happy birthday kay nanay. More birthdays to come and sana good health. Marami pang maging birthday ang dumaan kay nanay. Ayun. Magluluto sila ng ano, ng konti salo-salo mamayang hapon. Ayan, kasama si na Ate Dolor saka si Boss Andy. O tayo nagpapatubig. Mamayang hapon pa naman yung ano, yung hapunan. Hapunan pa naman. Uwi na muna. Yun mga boss. Ito nga pala yung nakuha natin punla kanina. Ito tari ito. Tapos yung kalahati na yun, panigang. O panghuhulip nga natin mamaya. Pag natapos doon, manghuhulip tayo. Yan mga boss. Ito natin tubig natin. Tingnan natin. Hindi tubig dito. Maapaw na. Ayan, pag ano yan. Hindi na natin dito, pag magpatubig tayo ng kalamansi, gawin na doon. Doon natin ilalagay yung hose. Kakatubig na yung isang o dalawa, bali dalawang tubig na to. <laughs> Ay. Oh. Ano yung tubig natin? Ano ba sa nilipat na natin doon? Hindi naman siguro aabutin ng ano yan, hapon. Kaya yari tayo dyan. Silong-silong din pag may time. Init. Yan mga boss, oh. Makulimlim gawin dyan. Hindi umaano nga sa atin yung ano, yung ulan. Malupit sa atin yung ulan. Lumalayo. Halos, yun nga, halos isang buwan ng hindi umuulan talaga na malakas. Umuulan. Minsan ano lang yung alikabok. Wala na. Hindi man talaga lumalakas. O kaya yan, tuyong-tuyo din yung mga ano natin salaman. Yun, mabastig natin tubig natin. Ay. Mamaya tatanim tayo. Tanim natin yung nakuha nating binhi. Ay, yung ano nga pala. Mag-ano pa pala tayo. Kunin na natin pala yung binhi mamaya maya. Ano pala natin yung ano. Maghuhulip nga pala tayo, no? Ano yung tubig ah.
Yan mga boss. May nakita tayo mga ano dito. Mga namatay. Saan ba yan? Doon yata sa kabila. Doon sa kabila. Ayun. Ito. Hindi. Ay. Ano na tayo? Maghuhulit na tayo. Kat maaga. Pwede tayo gabihin. <clears throat> Yan mga boss. May ano pa tayo. Itong naunang tanim pa lang naman yung ano. Nakitaan natin ng may namamatay. Saka naputol. O yung huling tanim. Wala pa naman. Pero may pang ano pa tayo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 30. 31 pieces pa lang naman yung ano. Naputol natin. Kaya pa yun. Hindi naman pala ganun karami. Pero okay na yung ano. Nahuli pa na natin. At least wala nang balda yung ano natin. Yun mga boss. Hanggat nag-ano pala tayo. May order tayo 5 kilong talbusin. Ayan. Nag-ano na tayo. Kumuha na tayo. Nasa ano na siguro yan. Tatlo. Mahigit. Ito tapos na dito. Malalagay na natin doon sa tinatamnan natin. Tinatamnan natin ano. Yung tubig. Tatanim na natin yung ano. Para sabay-sabay no, makapag-recover yung mga tanim natin. Para dire-diretso na yung ano. Pinubutasan natin para madaling itanim. Sumakit yung ano natin kahapon eh. Yung daliri. Yan mga boss, tatanim na natin yung ano natin, labuyo. Isang tray lang to. Ano lang, baka sakali lang. Sina ate mayroon din tanim na labuyo eh. Ano yun, dalawang tray. Tayo isa lang. O malayo naman natin. Kung gaganda yung presyo ng labuyo, may ano tayo. May aanihin tayo.
Yan mga boss, tapos na tayo tumanim. Ay, tapos na pala yung punla. Ayun, di pa nasudsud. Bali, isang ano lang yan. Isang tari. Siling gumapahang. Taiwan, Taiwan, Taiwan. Taiwan, Taiwan. Yan, boss, tapos na tayo. Tapos din. Ayun na. Ano ito, magpapatay na tayo ng makina. Ay. Tapos na may maghapon natin. Kahit dito lang tayo sa ano. Di tayo umihintong umiikot. Bagay. Kung susumain, medyo marami-rami na rin yung tanim natin na yan. Nasa 20 ano na. 23 pati yung talbusin. <clears throat> Yan, magpapauwi na lang tayo. Gabi na. O si Boss Andy siguro inano na rin yung kalabaw. Pinakitingin na. Papauwi na tayo. Hapon na din.